Kanang sa Christian, kung mamatay ang usa ka tawo, ikuan man og lungon, nganong sa inyo poston lang man og di ba poston naman ninyo din ilubong diretso?
Balsamal. Ano iyang pangutana? Kami daw sa mga Muslim, ilubong na rin diretso. Sa mga Kristiyano, pusto, sa mga Kristiyano na ay lubong, na ay pancho, na ay na, na ay kabaong, ah, lungon. Sa Muslim wala, puston rag si kuan noog. Ngano man? Nagsunod man ta ni Kristo. Ang mga Muslim nagsunod ni Kristo. Si Kristo gilubong na abay lungon. Si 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 Kristo gilubong siya gipansyon? Wala. So kami mga Muslim pareho sa kay Kristo. Buston lang panapton, pag humagpunto sa panapton, ya dadon sa lubnganan. Pareho kay Kristo. Nga mga Kristiyano nagsunod daw sila ni Kristo. Nga dadon sa funeral parlor, injection ng formalin, kuha og tinae, kundi ba sunugon. Nga nagsunod daw sila ni Kristo. Nagsunod na ni Kristo? Dili oy. Si Kristo wala gisunog. Si Kristo wala gibalsamo. Ngano mga mga Kristiyano may nga musunod mi ni Kristo, pero na sila mamatay dadon man sa punerarya. Kuha og tinai ang uban unsa pa dinha. Ha? So dili gasunod ni Kristo. Kay kung nagsunod sila ni Kristo, pareho sa mga Muslim. Pag namatay ang usa ka Muslim, limpyuhan, hugasan, puston og panapton, dadon sa lubnganan. Sa yuta, dili sulod sa pantheon. Dili po dikon sa punerarya. Ik- ikaw papilion ka, diin man mas maayo. Sunugon ka, kamatay nimo o o o pareho sa mga Muslim nga limpyuhan ka. Babae man mo limpyo sa babae, babae pod ang mo limpyo. Nya kanang mga kanang sa funeral parlor, luoy kay mga babae in town kay magkuha dito niya, magbirab kon dito mga lalaki man. Nya kay balo kag lalaki, maski patay na na kay lalaki man. Ay ha? Adaghang yung hitabo, di ba? Kay alang-alag mo hiyos na ng bulkano diya sa babae. <laughs> Pag ha, mamatay siya, mahiyos na diya ina. Yung mga lalaki mo lantaw. Ah, nya sa punerarya, hubuan man gyud ang babae. Ha? Unya paghubo niya kay lalaki god, mawala ba niya ang pagkalalaki? Magis, maski patay na. Ang uban gani kutkuton pa nga sa lubnganan. Nakoy kaila sa una. Hibalo sila nga maayo pa, gwapa kaayo, bata pa kayo. Buak ko ng pan pansyon, kuhaon na unya dito na, di nang nato sa istorya. O daghan ang nabalita ingon ana na, na nagtrabaho sa mga punerarya, ning sulti sila. So nganong ato man gyud tuyuon nga moadto tag punerarya nga dili man na gitudlo ni Kristo? Oh, so okay, welcome. Oh, okay. Sige, sige pa mangutana.